Kapatid ni Kathryn Bernardo na si Kaye Bernardo naglabas ng cryptic post tungkol kay Daniel Padilla. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Kunti-kunti na ngang nilalabas at binubulgar ng pamilya ni Kathryn Bernardo ang baho at mga masamang ginawa ni, Da- ni Daniel Padilla kay Kathryn. Naglabas nga ng cryptic post ang ate ni Kathryn Bernardo na si Kaye Bernardo na may ka- We Know What You Did na may caption na twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three, and the very first one that I know, twenty fourteen. Ito nga ay related sa mga nangyari sa KathNiel. May, may posibilidad na baka ito ang mga taon na nanloko si Daniel at hindi tinitigilan ang pambababae kahit sila na ni Kathryn. Halos nabanggit lang ate niya ang lahat ng taon. At ang unang panloloko nga daw na ginawa ni Daniel ay noong taong twenty fourteen. Sa ngayon nga ay paunti-unti nang naglalabas ng mga impormasyon si Kathryn Bernardo at ang kanyang kapatid sa tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni Daniel Padilla at sa lahat ng mga panloloko na ginawa sa kanya ni Daniel. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.